What's up mga kagenaration, tayo nga po ay magsisimba ngayong araw na ito. At siyempre, linggo, kailangan nating ibigay para sa Panginoon dahil anim na araw, pinagbigyan tayo na magtrabaho, gawin ang lahat. But isang araw ang hinihingi ng Panginoon, bakit hindi pa natin bibigay, di ba? Kaya ngayong araw na to, gagawin nating makabuluhan ng ating buhay. God bless mga kageneration, update ko kayo pag doon na tayo sa simbahan. At dito na nga tayo sa simbahan, papugi-pugi muna tayo. Kala mo rin naman talaga, pugi. <laughs> Akit na tayo sa taas mga kageneration. Nadama ko sa ulo, nadama ko sa balikat, nadama ko sa baywang, nadama ko sa At dito nga po sa part na ito ay sobra akong nagagalak at salamat nga po sa ating kapatid, Brother Aidon Huya, na ginamit ng ating mahal na Panginoon. God bless sa iyo, kapatid. At ito nga si Brother J R, siya yung nag-lead ng uh, offering song. Shoutout nga po pala sa iyo, Brother J R, ang ganda ng boses mo. God bless sa iyo.
Sumasamba, magpupuri, maglilingkod sa'yo.
At ayan nga po si Ate Jill, siya yung nag-lead ng special song at sobra akong na-bless sa inawit niya. Sabi doon, walang imposible sa Diyos. So kayang-kaya natin gawin ang lahat ng bagay basta magtiwala tayo sa Panginoon at huwag sa ating sariling lakas. God bless po sa iyo, Ate Jill, and congrats na rin po sa natamo mo sa buhay.
Higit sa aking isipin ay kaya mong gawin. Bawat araw ko ay hawak mo, hindi mangangamba sa piling mo. Walang mahirap sa'yo, walang mahirap.
Sa'yo. Ikaw ang Panginoon ng mga kapangyarihan. Walang mahirap sa'yo.
Ay hindi kinaroroonan ng buhay. Ang mga bagay na ito ay sinulat ko sa inyo upang inyong maalaman na kayo'y mayroong buhay na walang hanggan sa makatuwid ay sa inyong nananampalataya sa pangalan ng Anak ng Diyos. Kapatid, pagpalain ang salita ng Panginoon, tayo po ay manalangin.
At ayun nga po ang aming pastor, Pastor Joseph Lenera. Salamat po sa Panginoon dahil po naging maayos po yung daloy ng gawain, lalo tigit yung kanyang uh, pag-share ng salita ng Diyos. Salamat po sa Panginoon sa patuloy po na paggamit sa buhay ni Pastor Joseph Lenera at patuloy po kayo na maghahayag ng salita ng Diyos at patuloy po nawa na maging maayos at maging successful ang lahat ng mga pinaplano niyo pa po na gawain, Pastor Joseph. At patuloy po kayong i-bless ng Diyos na mas lalo pa pong gamitin sa mas malaking gawain. At salamat po sa Panginoon dahil patuloy kang nariyan, patuloy na sumusuporta sa gawain. God bless po, Pastor Joseph. At ito nga, tapos na yung ating gawain at busy ang lahat sa pakikipagkamay, sa pangangamusta. At salamat sa Panginoon dahil natapos ang gawain ng maayos, na mayroong kagalakan ang bawat isa. At salamat sa Panginoon, pinagkalooban tayo ng maayos na panahon. At salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa gawain ng Panginoon. Ayun nga, nakita ko yung idol ko si Brother Charlie, isa ng ganap na pulis. <laughs> At ayan na nga ang inaantay ng lahat, ang handaan dahil birthday ni Sister Princess, siyempre may kainan. Salamat nga po sa pahanda, Sister Louie Laudan. God bless po sa iyo. Sobrang nabusog po ang lahat at naway pagpalain pa po kayo ng ating mahal na Panginoon. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye po.